Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Ngayong araw na to, aking tatalakayin ang Hele ng Ina sa Kanyang Panganay. Sinalin sa Filipino ni Mary Grace A. Tabora mula sa ARALIN 3.3, Filipino 10. Hele ng Ina sa Kanyang Panganay. Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta. Mangusap ka sa iyong namimilog at nagniningning na mga mata. Wangis sa mata ng bisirong toro ni Lupeo. Mangusap ka, aking musmos sa supling. Ang iyong mga kamay na humahaplos sa akin, na puno ng tibay at tatag, bagaman yari munsik. Maging kamay ito ng mandirigma, aking anak. Kamay na magpapasaya sa iyong ama. Tingnan mo't nananabik na ako'y sapo. Nagbabalak ng humawak ng panulang na matalim. Aking giliw, ngala ng mandirigma sa iyo ilalaan, at mamumuno sa kalalakihan. At ika'y hahalikan sa yapak ng mga kaapu-apuhan, kahit pamalaon ng naparam sa sanlibutan. Ngunit lagi kong maaalala ang pagkapit mo sa akin, maging ang paghimlay mo sa aking dibdib, at ang pagsulyap-sulyap sa akin. Kapag itinanghal na gererong marangal, ako'y malulunod sa luha sa paggunita. Higit kang pagpapalain ng puon at ang iyong kawan. Ikaw ba'y tatawaging hibang o kapusugan? Ikaw ba'y tatawaging waring dumi ng baka na anak ng kamalasan? Ang puoy di marapat na pagnakawan. Sa iyo'y wala silang masamang pinapagimpan. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Ika'y biniyayaan ng mga matang naglalagablab, at ang pambihirang pangungunot ng iyong kilay ay hindi ba palatandaan na ika'y maingat nilang pinanday. Yaman ni Zeus at Aphrodite sa iyo'y kanilang inialay, at ang katalinuhang nangungusap sa iyong mga mata, maging sa iyong halakhak. Paano ka pangangalanan, aking inakay? Ikaw ba'y lahi na iyong lahi o naiibang nilalang? Munting mandirigma, sinong anito sa iyo'y nananahan? Kaninong mapagpalang kamay ang sa aking dibdib dumantay? Sinong yumuyungyong sa iyo't nagpapasigla ng buhay?
Ikaw ba'y kanlong ng kapayapaan? Ngunit ika'y tila leopardong nasa palumpong at tumatanaw. Hayaan sa araw na yao'y iyong ibuyangyang. Aking supling, ngayon ako'y nasa kaluwalhatian. Ngayon ako ay ganap na asawa. Hindi na isang nobya, kundi isang ina. Maging maringal aking supling na ninanasa. Maging mapagmalaki kapares ng aking pagmamalaki. Ika'y magbunyi kapares ng aking pagbubunyi. Ika'y irugin kapares ng pagliyag na aking nadarama. Anak na ibinunga ng pag-ibig ng matipunong kabiyak. Sa wakas ako'y kalahati ng kanyang puso, ina ng kanyang unang anak. Ang kanyang kaluluwa'y ligtas sa iyong pag-iingat. Aking supling, ako, ako na sadyang sa iyo'y humulma. Sa makatuwid ako'y minahal, sa makatuwid ako'y lumigaya, sa makatuwid ako'y kapilas ng buhay, sa makatuwid ako'y nagtamasa ng dangal. Iingatan mo ang kanyang libingan kung siya'y nahimlay. Tuwinang gugunitain yaring kanyang palayaw. Aking supling, mananatili siya sa iyong panambitan. Walang wakas sa kanya'y daratal mula sa pagsibol ng iyong kabataan. Ikaw ang kanyang kalasag at sibat, pag-asa't kaligtasay sa hukay. Sa iyo, siya'y muling mabubuhay tulad ng suwi sa kalupaan. At ako ang ina ng kanyang panganay. Ika'y mahimbing, supling ng liyot, nyongeza at nyumba, ika'y mahimbing. Ako'y wala nang mahihiling. Ito ay isang tulang malaya. Hindi ito nakakahon sa regular na sukat at tugma. Hinati ko ito base sa pagbabago ng paksa o kaisipan ng ina. Atin itong suriin. Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta, wangis ng mata ng bisirong toro ni Lopeo. Inihahalin tulad niya ang mata ng bata sa isang bisirong toro. Sumisimbolo ito sa kultura ng Afrika at mga lipunang agraryo. Ang toro ay simbolo ng lakas, tikas at yaman. Ibig sabihin, nakikita na ng ina sa mata pa lang ng bata na ito ay lalaking matapang at malakas.
Mangusap ka, aking musmos na supling. Maging kamay ito ng mandirigma, aking anak. Nagbabalak ng humawak ng panulag na matalim. Hinahaplos ng ina ang maliit at malalambot na kamay ng sanggol. Ngunit alam niyang ang mga kamay na ito ay titigas at hahawak ng panulang sa kanyang paglaki. Ipinahihiwatig na ang bata ay itinakda na upang maging sundalo, mandirigma na magtatanggol sa kanyang ama at sa kanilang tribo. Aking giliw, ngalan ng mandirigma, sa iyo ilalaan. Ngunit lagi kang maaalala ang pagkapit mo sa akin, maging ang paghimlay mo sa aking dibdib. Ipinapangalan sa mga dakilang ninuno ang bata upang ipasa ang dangal. Ang alaala ng pagiging sanggol ng anak, ang pagdede at pagkapit nito ay mananatili lagi sa puso at isip ng ina. Kapag ika'y itinanghal na gererong marangal, ako'y malulunod sa luha sa paggunita. Ikaw ba'y tatawaging hibang o kapusugan? Ito ang pinakamadamdaming bahagi. Kapag naging ganap na mandirigma ang kanyang anak, magkahalong emosyon ang kanyang madarama. Tuwa at takot, dalawang dahilan. Tuwa dahil naging marangal ang anak, at takot o lungkot dahil ang buhay ng mandirigma ay mapanganib at posibleng mamatay. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Yaman ni Zeus at Aphrodite sa iyo'y kanilang inialay. Inilalarawan ng ina ang pisikal na kaanyuan ng anak. Matang naglalagablab, makinis na kilay, sinasabing pinanday o nilikha siya ng maingat. Ginamit ng tagasalin ang Zeus at Aphrodite, mga Diyos ng Griego, bilang katumbas ng mga anito o espiritu sa Africa upang ipahiwatig na ang bata ay biniyayaan ng katalinuhan at kagandahan ng mga Diyos. Munting mandirigma, sinong anito sa iyo'y nananahan, ngunit ika'y tila leopardong nasa palumpong at tumatanaw. Inihambing na siya ay isang leopardo o inihambing siya sa isang leopardo. Ang leopardo kasi ay tahimik ngunit mapanganib at mabilis pumatay. Ibig sabihin, ang bata bagamat tahimik ngayon ay magiging mabangis at handang umatake sa mga kaaway sa tamang panahon.
Aking supling, ngayon ako'y nasa kaluwalhatian. Ngayon ako'y ganap na asawa, hindi na isang nobya kundi isang ina. Sa tradisyonal na lipunang Aprikano, ang babae ay tinitingala bilang ilaw ng tahanan at tagahubog ng buhay. Ang pagkakaroon ng anak, lalo na ng lalaki, ay nagbibigay ng mataas na katayuan sa isang babae sa kanilang komunidad. Ito ang nagpapatibay ng kanyang posisyon bilang ganap na asawa. Ika'y mahimbing, supling na leon, ako'y wala nang mahihiling. Matapos ilahad ang lahat ng pangarap, takot at responsibilidad, bumabalik ang ina sa kasalukuyan. Hinehele na niya ang bata, supling ng leon, sa mahimbing na tulog. Kontento na ang ina, nagampanan na niya ang kanyang tungkulin na magsilang ng isang tagapagmana. Handa na siyang harapin ang bukas. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po. Mula sa ARALIN 3.3, Filipino 10. Pagpalain po tayo ng ating Diyos.